Gusto mo bang malaman kung gaano pa katagal ang ititira mo sa mundo kapag lagpas pitumpung ka na? Sa edad na ito, parang mas nagiging mahalaga ang bawat taon na dumaraan. Ang totoo, nagbibigay na ang iyong katawan ng mga senyales kung gaano pa kahaba ang iyong buhay. May mga tao sa kanilang pitumpu't dalawang taon na malakas pa, alerto, at puno ng sigla, samantalang ang iba ay humihina na, palaging may nararamdamang sakit o pagod. Ang sikreto? Makikita sa ilang mahahalagang palatandaan, mga maliliit pero makabuluhang indikasyon na magsasabi kung ano ang maaaring mangyari sa iyong kinabukasan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang senyales na maaaring magpakita kung gaano pa katagal ang iyong buhay pagkatapos ng pitumpu. Hindi ito haka-haka o chismis lamang. Ito ay batay sa tunay na mga obserbasyon ng mga eksperto at doktor sa mga taong nabubuhay ng matagal at malusog. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo kung ano ang dapat mong tingnan sa iyong sariling katawan at pamumuhay. At higit sa lahat, kung ano ang magagawa mo para mapahaba at mapaganda ang iyong buhay. Manood hanggang sa dulo dahil baka may mga maliit na bagay ka na hindi napapansin na malaki pala ang epekto sa iyong hinaharap. Kapag natukoy mo na ang mga senyales na ito, magkakaroon ka ng malinaw na ideya kung nasaan ka na at kung anong mga pagbabago ang kailangan mong gawin para madagdagan pa ang iyong mga taon sa mundo. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-type mo ang mabuhay sa comments. Kung hindi mo nagustuhan, i-type mo ang zero para malaman ko at makagawa pa ako ng mas magagandang content para sa inyo. Tara, simulan na natin. Sign number one. Ang iyong bilis sa paglakad. Isa sa pinakamalakas na indikasyon kung gaano pa kahaba ang iyong buhay pagkalampas ng pitumpung taon ay hindi nakalakip sa iyong D N A, medical records o kahit sa iyong diet. Mas simple lang ang sagot: ang iyong bilis sa paglakad. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong patuloy na mabilis at steady ang lakad kahit nasa pitumpu na sila o higit pa ay mas malamang na mabuhay ng mas matagal kumpara sa mga humina na ang paglalakad.
Ito ay dahil direktang konektado ang bilis ng paglakad sa kabuuang kalusugan, lakas ng mga kalamnan, kondisyon ng puso at mga ugat, at maging sa kalusugan ng utak. Isipin mo ang dalawang tao, James at Jay, parehong pitumpu't limang taong gulang. Si James ay naglalakad tuwing umaga, steady ang bilis, at hindi nahihirapan sa pagtawid ng kalsada o pag-akyat ng hagdan. Ang kanyang mga galaw ay maayos, balanse, at puno ng kumpiyansa. Si Jay naman, dati ay aktibo rin pero nitong mga nakaraang taon ay bumagal na talaga siya. Hirap na siyang makasabay sa iba, madalas tumigil para magpahinga, at minsan ay nanginginig pa ang kanyang mga paa habang naglalakad. Kung ang bilis ni James ay nagpapakita na maayos pa ang kanyang pangangatawan, ang pagbagal naman ni Jay ay maaaring babala na humihina na ang kanyang kalusugan. Ang mabagal at hindi stable na paglakad ay hindi lang senyales ng pagtanda. Maaari rin itong indikasyon ng mga underlying issues tulad ng muscle weakness, mahinang sirkulasyon ng dugo, o maagang paghina ng neurological function. Ang ating mga paa ang pundasyon ng katawan at kapag ito ay nanghina, apektado ang ating kabuuang tibay at resistensya. Pero may magandang balita, pwede mong pagbutihin ang bilis ng iyong paglakad. Habang mas madalas kang maglakad, mas lalakas ka. Kung napapansin mong bumagal ka na, huwag itong balewalain. Magsimula sa maliliit na hakbang para palakasin ang iyong katawan, pwedeng dagdagan ang iyong paglalakad, gumamit ng light weights, o gawin ang mga simpleng leg exercises. Sa huli, ang bilis ng iyong paglakad, sa literal na kahulugan, ay maaaring magsabi kung gaano pa katagal ka makakagalaw ng maayos. Kaya bigyang pansin ang iyong pacing. Ito marahil ang pinakasimpleng paraan para malaman ang iyong longevity. Sign number two, ang iyong kakayahang tumayo sa isang paa. Ang kahalagahan ng balance sa pangmatagalang buhay. Hindi natin masyadong iniisip ang balance hanggang sa simulan na nating mawala ito, ngunit ang iyong kakayahang tumayo sa isang paa nang hindi bababa sa sampung segundo ay isa sa pinakamalakas na hula kung gaano pa kahaba ang iyong buhay. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong nahihirapan sa balance ay mas malamang na makaranas ng pagkatumba, mga injury at maging paghina ng memorya. Sa kabilang banda, ang mga patuloy na nagpapanatili ng magandang balance kahit nasa pitumpu't o higit pa ay mas malamang na mabuhay ng mas matagal at malusog. Isipin ang dalawang babae, sina Tina at Binay, parehong nasa maagang pitumpu.
Si Tina ay laging aktibo. Araw-araw siyang naglalakad, nagyayoga, at kayang tumayo sa isang paa ng ilang segundo ng walang pag-uga. Si Binay naman, hindi masyadong nagbigay ng atensyon sa kanyang balance sa mga nagdaang taon. Kapag sinubukan niyang tumayo sa isang paa, agad siyang napapatalon at kailangang kumapit para hindi matumba. Ang hindi alam ni Binay, ang paghina ng kanyang balance ay hindi lang simpleng abala. Ito ay babala na posibleng humihina na ang kanyang koordinasyon, lakas ng mga kalamnan, at maging ang function ng kanyang utak. Ang magandang balance ay nakadepende sa malakas na mga binti, matalas na nervous system, at malusog na utak. Kung napapansin mong madalas ka nang natitisod, nahihilo kapag mabilis ang pag-ikot, o kailangan mong kumapit sa mga pader o muebles para makapanatili ng balance, oras na para kumilos. Ang magandang balita, maaaring pagbutihin ang balance. Ang mga simpleng ehersisyo tulad ng pagtayo sa isang paa ng ilang segundo araw-araw, paglalakad ng pahilis, heel to toe, pag-practice ng light tai chi ay makakatulong para mapabuti ang iyong stability. Subukan mo ito ngayon, tumayo ka at iangat ang isang paa. Kaya mo bang panatilihin ito ng sampung segundo ng hindi nahihirapan? Kung hindi, huwag magpanik, pero huwag din itong baliwalain. Dahil ang mas maraming pagpapractice mo sa iyong balance ngayon, ay mas magiging matatag at steady ka sa mga darating na taon. Sign number three. Ang iyong sleeping patterns. Ang kalidad ng iyong pagtulog sa gabi ay maaaring magpahiwatig kung gaano pa kahaba ang iyong buhay. Ang tulog ay hindi lamang para magpahinga. Ito ang oras kung kailan nagre-repair ang iyong katawan, lumalakas ang immune system, at nalilinis ang mga toxins sa utak. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong lampas pitumpung taong gulang na consistent ang magandang tulog ay mas malamang na mabuhay ng mas matagal at malusog. Sa kabilang banda, ang mga nahihirapan sa pagtulog ay may mas mataas na risk ng memory decline, heart disease at mahinang resistensya. Isipin ang dalawang lalaki, sina Lolo Henry at Lolo Bill, parehong nasa mid-seventies. Si Lolo Henry ay may regular na oras ng pagtulog, natutulog ng mga pitong oras bawat gabi, at gumigising na refreshed at energized. Si Lolo Bill naman ay hirap sa pagtulog. Palipat-lipat ng posisyon, madalas gumising sa gitna ng gabi, at minsan ay hindi makatulog kahit anong gawin. Sa paglipas ng panahon, patuloy na gumagana ng maayos ang katawan ni Lolo Henry. Matalas pa rin ang kanyang isip at steady ang energy levels.
Pero si Lolo Bill ay nagsimulang makaranas ng brain fog, pagod kahit sa araw, at pagbabago sa blood pressure, lahat ay may koneksyon sa kanyang poor sleep quality. Kung ikaw ay madalas gumising sa gitna ng gabi, nahihirapang makatulog ng tuloy-tuloy, pagod pa rin kahit maraming oras na natulog, huwag itong balewalain. May mensahe ang iyong katawan. Ang poor sleep ay maaaring dulot ng stress, hindi balanced na diet, kakulangan sa physical activity, o di kaya'y undiagnosed health conditions tulad ng sleep apnea. Ang magandang balita, pwede mong mapabuti ang iyong quality ng pagtulog. Mga simpleng pagbabago tulad ng pagbabawas ng screen time bago matulog, pagpapanatili ng regular na sleep schedule, pagkakaroon ng natural sunlight exposure sa umaga, pag-iwas sa heavy meals bago matulog, ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ang tulog ay hindi lang para makapagpahinga. Ito ay para mapanatiling optimal ang function ng iyong katawan at isip. Kaya ngayong gabi, bigyang pansin kung paano ka natutulog. Kung palagi kang pagod paggising, hirap makatulog ng mahimbing, o may napapansing pagbabago sa iyong sleep pattern sa mga nakaraang taon, oras na para gumawa ng adjustments. Dahil ang kalidad ng iyong pahinga ngayon ay maaaring magdetermina kung gaano ka kalakas at malusog sa mga susunod na taon. Kung patuloy mo pa ring pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number three sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng quality content para sa iyo. Tara, mag-move forward na tayo. Sign number four. Ang iyong kakayahang mag-handle ng stress. Ang paraan ng iyong pagharap sa stress pagkalampas ng pitumpu ay maaaring magpahiwatig kung gaano pa kahaba ang iyong buhay. Ang chronic stress ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong mood. Pinahihina rin nito ang immune system, pinapataas ang risk ng heart disease at maging ang bilis ng iyong pagtanda. Sa kabilang banda, ang mga taong marunong mag-manage ng stress ay mas malamang na manatiling malusog, aktibo at mentally alert kahit sa kanilang pagtanda. Isipin ang dalawang lalaking parehong pitumpu't anim na taong gulang, sina Mang Jason at Mang Joey. Si Mang Jason ay may mga problema rin tulad ng lahat. Biglaang gastos, health concerns, family issues, ngunit natutunan niyang harapin ang mga ito ng mahinahon.
Nagsasagawa siya ng deep breathing exercises, aktibo sa social life, at hindi nagpapadala sa negatibong pag-iisip. Si Mang Joey naman ay laging kinakabahan. Patuloy siyang nag-aalala sa mga bagay na wala naman siyang control, na-overwhelm sa maliliit na problema, at palaging napapalibutan ng negatibong thoughts. Sa paglipas ng panahon, ang patuloy na stress ay nagdudulot ng masamang epekto sa katawan ni Mang Joey. Tumataas ang kanyang blood pressure, nagkakaroon ng sleep problems, at bumababa ang energy levels. Ang long-term stress ay nagdudulot ng inflammation sa katawan na konektado sa halos lahat ng major age-related diseases, mula Alzheimer's hanggang sa mga sakit sa puso. Kung madalas kang tense, irritable, or emotionally drained, huwag itong balewalain. Ang paghanap ng mga paraan para ma-manage ang stress, whether sa pamamagitan ng mindfulness, exercise, deep breathing, o simpleng pagtawa, ay maaaring magdagdag ng taon sa iyong buhay. Tanungin mo ang sarili, kapag may mga problema, nakakapag-adjust ka ba at nagmo-move forward? O nagpapaapekto ka ba at hinahayaan mong kontrolin ka ng stress? Ang iyong kakayahang manatiling kalmado, maghanap ng solusyon, at ituon ang atensyon sa mga bagay na kontrolado mo ay hindi lamang nakabubuti sa iyong mental health. Ito ay isang mahalagang factor kung gaano ka katagal mabuhay. Sign number five. Ang halaga ng iyong social connections. Ang lakas ng iyong mga relasyon ay maaaring isa sa pinakamalinaw na tagapagpahiwatig kung gaano ka katagal mabubuhay pagkalampas ng pitumpu. Patuloy na ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga taong may matatag na social connections mula sa mga pagkakaibigan, pamilya o pakikilahok sa komunidad ay mas malamang na mabuhay ng mas matagal at malusog. Sa kabilang banda, ang kalungkutan ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng mga seryosong kondisyon. Sakit sa puso, depression, paghina ng cognitive function, at maging maagang kamatayan. Isipin ang dalawang babae, sina Aling Joan at Aling Imelda, parehong pitumpu't walong taong gulang. Si Aling Joan ay aktibo sa kanyang social life. Patuloy siyang nakikipag-ugnayan sa mga dating kaibigan, kasapi ng book club sa kanilang lugar, at masayang gumugugol ng oras sa pamilya. Laging may hinihintay na masasayang usapan, madalas tumawa, at ramdam niya ang koneksyon sa mga taong nakapaligid sa kanya. Si Aling Imelda naman ay karamihan ng oras ay nag-iisa. Nawala na siya ng kontak sa marami niyang kaibigan sa paglipas ng taon at bagamat may pamilya, bihira siyang makipag-ugnayan.
Habang lumilipas ang mga buwan, nadarama niya ang pag-iisa. Bumaba ang kanyang mood at nagsimulang humina ang kanyang pangkalahatang kalusugan. Higit pa sa emosyonal na suporta ang kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao. May direktang epekto ito sa pisikal na kalusugan. Kapag nakikisalamuha ka sa iba, aktibo ang iyong utak, bumababa ang stress levels, at naglalabas ang katawan ng mga kemikal na nagpapabuti sa kabuuang well-being. Kung napapansin mong umiiwas ka na sa mga social gatherings, hindi mo na sinasagot ang mga tawag, o mas madalas ka nang mag-isa kaysa dati, panahon na para baguhin ito. Ang pagpapanatili ng koneksyon ay hindi nangangahulugang kailangan mong palaging napapaligiran ng maraming tao. Kahit maliliit na hakbang tulad ng pagbisita sa dating kaibigan, pagsali sa grupo na may parehong interes, o paggawa ng regular na makabuluhang pag-uusap ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Dahil ang mga relasyong pinapahalagahan mo ngayon ay hindi lamang nagdudulot ng kaligayahan, ngunit nagsisilbing garantiya na mananatili kang malusog at mas mahabang panahon na masisiyahan sa buhay sa mga darating na taon. Ngayong alam mo na ang limang mahahalagang palatandaang ito, sandali mong suriin kung nasaan ka na sa iyong buhay. Gumagalaw ka ba ng may lakas at kumpiyansa? O may napapansin ka bang mga maliliit na pagbabago na maaaring mga babala? Ang magandang balita, karamihan sa mga aspetong ito, ang iyong bilis sa paglakad, lakas ng kapit, balanse, kalidad ng tulog, mga gawi sa pagkain, antas ng stress, at mga ugnayang panlipunan, ay mga bagay na maaari mong pagbutihin. Hindi nakaukit sa bato ang iyong kinabukasan, at ang mga desisyong gagawin mo ngayon ay may malaking epekto sa dami ng taong maaari mo pang malasap. Kung nakilala mo ang mga aspetong kailangan ng pagbabago, huwag kang maghintay na sabihin pa ng doktor na oras na para kumilos. Magsimula ka na ngayon, dagdagan ang iyong paglalakad, patibayin ang iyong mga kalamnan, unahin ang magandang tulog, panatilihin ang mga makabuluhang ugnayan, at humanap ng mga paraan para maibsan ang stress. Ang layunin ay hindi lamang humaba ang buhay, kundi mapaganda ang bawat sandali nito. Sapagkat sa huli, ang mahabang buhay ay hindi lamang tungkol sa bilang ng mga taong natitira, kundi sa kalidad ng buhay na iyong mararanasan sa mga taong iyon. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito.
Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.